Si Langgam at si Tipaklong. Si Langgam at si Tipaklong ay magkaibigan. Si Langgam ay mahilig magtrabaho at mag-ipon. Samantalang si Tipaklong ay mahilig sa kasiyahan at hindi niya iniisip ang mangyayari sa kinabukasan. Pinapayuhan ni Langgam si Tipaklong na magtrabaho at mag-ipon para kung sumama ang panahon, mayroon siya nakatagong pagkain. Dumating ang tag-ulan, hindi na makalaro si Tipaklong at wala na rin siya makain. Humingi siya ng tulong kay Langgam at hindi nagdalawang isip si Langgam na tulungan ang kaawa-awa si Tipaklong. Pinatuloy niya ito sa kanyang tahanan, binigyan na masusuot at makakain. Dahil sa naranasan ni Tipaklong ay nagbago na rin siya sa huli. Ang aral sa kwento ay mag-impok habang may panahon upang maging handa anuman ang maging sitwasyon.